Hmm. Hapit na maabot ang balay ni Anoy. Hmm. Ay, grabe naman ang lunopan eh. Mao na ni resulta sa pila ka adlaw nga ulan. Ayan na. Nangalukat na ang saging tungod sa baha. Na. Ara ang tulay, naanod ng tulay. Ang balay ni Anoy hapit na maabot na nasa lansones. Na gyud oh. Luoy na kaayo ning kuana, mahurot na gyud ning yuta diri og kakuan ba. Hurot na gyud ni kalukat. Ayan oh, sugod nagkalukat. Samot nang didto nahurot-hurot na gyud ang tulay, di na maagian. Mao na ni. Tungod sa kusog nga ulan.